May bag, mga kapilingon. Ay, ang ganda ng bag, mga kapilingon. Ito oh. Product of Vietnam. Vietnam oh.
Oh my God!
Ito oh, may flower flower ba? <laughs> Ba? Maganda mga kapilingon. Tapos dito pa oh. May sticker pa oh na eh. Hindi tanggalan. Alam, may mga mangkok pa dito mga kapilingon oh. Mga bago na mga mangkok ba? May mga ano pa oh, may mga lalagyan, may mga sticker pa nga oh. Oh, baga mga kapilingon. <laughs> Piniflex pa talaga ang kuporte ko pa natanggal. May frying pan. At saka may kaldero. Ito mga kapilingon, frying pan. May takip pa ang frying pan, ang ingay oh. <laughs> May takip ang frying pan, sana all. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot at liraw-liraw na naman ang gagawin ni Pilingero dahil medyo matagal-tagal na rin tayo hindi naka-update dito ba, kaya magsipag muna si Pilingero ngayon no. And hoping and manifesting na ano, ang tigas talaga ng manifesting no. <laughs> May mahanap tayo ngayon. Kaya let's go. Sana mapupuno na naman yung bag natin ngayon at lumalaki na naman ang tingsi ni Pilingero sana soon ba. Sige, try natin mga kapilingon. Kaya let's go.
A few moments later.
Kapilingon, may bagahe mga kapilingon. Oh. May bagahe na itinapon. Tapos, tingnan natin baka may ano. Minsan kasi may ano ba. May mga bags ilalim. Pag ganito. Ay, wala mang laman. Walang laman. Tapos may sticker na. Hindi na natin yan gagalawin. Walang laman. At ito may ano. Parang table. Kaya let's go tayo sa ibang spot. Zero pa si Pilingero pero proceed tayo sa ibang area kasi ano man. Baka hindi tayo susuko eh. <laughs> Ngayon pa ba susuko? Let's go.
Parang vacuum to o ano ba? Map ba? Minsan kasi may ano pala. Akala ko vacuum map pala. At saka ito rice cooker. Oh, tingnan nyo. Wala lang kaldero. <laughs> Tapos walang wire. Ah, may wire pero huwag na yan. Ay, meron akong nakuhang ganyan. Kaya let's go sa lakad-lakad is the key lang talaga pag basurero. Kaya proceed tayo sa mga lugar-lugar, mga sulok-sulok, magliraw-liraw. Sobrang ganda ng paligid. Sana all. Ang ganda. Tapos makulimlim ngayon. Sana hindi umulan para hindi tayo masiro. Kasi nagliraw-liraw pa tayo. <laughs> Nandito tayo sa may ilog. Tapos tawid tayo. Nako, iwan ko lang ang lakas ng tubig ngayon. Current ng tubig kasi maulan kasi. Tapos ngayon makulimlim na naman. Sana hindi ngayon umuulan, no? Kaya let's go.
2 hours later.
Sheet man ito mga kapilingon. I-plaster na natin yung kamera natin. Mga bedsheet. Nako, naloko na. Ang dami nito mga kapilingon. Sana maganda pa ito no, para uwian ritso pagka ganun. Yan ako muna kasi plaster muna natin yung camera. Oops, oops. Ang langas-langas ng kamera ay. Nagkuha muna ako ng ano, ng magic tinidor. Okay, let's go. Hindi ko pa nadala yung nandito pala yung gloves ko. Ang mamaya na yan eh. Hindi pwede rin kasi mag-gloves kasi ano na. Ito mga kapatid, oh. Dito may mga ano rin dito. Tingnan natin ito. Kumot pala ito mga kapatid. Ay, dalhin natin ito eh. Bago man. <laughs> Para nang buang talaga tayo nito ba. Malingaw, matawa ko sa sarili ko kasi. Ay, dalhin natin ito ay. Click muna din dalhin kasi maganda itong nauna oh. Hindi naman siya kalumaan. Bago pa oh. O, tingnan nyo mga kapilingon oh. Ang bango kasi. Amoy pang babae ba? Pang babae yung perfume. Kaya sobrang ganda nito ay. Dalhin natin ito mga kapilingon. <laughs> Ilagay natin dito sa sako bag. Ang gagamit kasi ito. Ito una na saka ito makapal na comforter. Huwag na lang eh. Meron dito sa kabila.
Buti lang, mabilis lang ano dito ba. So ito oh, kumot din. Ito lang, dalawang kumot dalhin natin. Meron na tayong 2 points. May 2 points na mga kapilingon. Oh, bago pa oh. <laughs> Piniplex pa talaga. Bago man. Ay, ito pang bilhin natin. Dalhin natin ito eh. Ilagay na sa sidlan. Okay, let's go. Proceed sa unahan. Diretso lagay sa <laughs> sisidlan sa pilingin. <laughs> Kaya, yung iba kasi, mga comforter na makakapal, ay hindi na yun. Yung ganito lang, mga manipis ba. Tapos, parang kumot man to. Ay, hindi natin masiro nito eh. Ito mga kapilingon, oh, parang ano man to. May ibon. May bagahe mga kapilingon. Tingnan natin. May pistol na nakaano kasi yung may bagahe dito nakasilid ng plastic. Ilagay muna natin yung camera natin dito para hindi maano ba. Baka masira. Ito. Ito may bag to sa ilalim. Ay, sobrang gaan, wala. Walang laman. Nalug-alog pa talaga ni Pilingero. Walang laman. Sobrang gaan lang kasi. Ito may bag. Dito may bag mga kapilingon. Ay, delivery. Yung ano lang sa bag lang sa mga ano ba. Sa kabila, ganyan, oh, may kaldero. Tingnan natin mga kapilingon. Yan lang muna natin ilagay ang kamera. Ay, baliktad. Tingnan natin ito mga kapilingon. Maganda mga ito mga kapilingon. Ito may bag mga kapilingon. Oh. Ay, grabe may bag mga kapilingon. Dadalhin pa natin ito. Tapos ito may hanger. Ito, ang ganda sana. Oh, ang laki pa dito. Ay, electric heater pala ito. Wow mga kapilingon, may bag na nakita. Oh. Hala, ang ganda at ang cute ba? Sakto sa mga. Ang cute. Tapos ito may mga hanger. Ang dami mga hanger. Oh. <laughs> May different colors pa ng hanger. Kaya huwag na lang itong dalhin. Eh. Ito na lang dalhin natin yung itong bag. Yung parang apron. Ito may apron pa nga dito. Oh. Parang apron mga kapilingon. Apron. Tapos sa kabila, hindi ito. Ano sa kabila? Parang ang higaan kasi. Bed heater nga. Ang bago pa sana. Kaso sagabal mo ito. Itong bag na lang. Ay, jackpot na jackpot tayo sa bag. Oh.
Jackpot na jackpot ito bag. Wow, wow, itong bag. Oh.
Sana all.
Ito, wow, wow na wow yung bag ba. Hindi nyo marinig yung boses ko, no? Kasi ano man. Ang ganda ng bag. Wow! Ganda mga kapilingon. May ano pa. <laughs> May kitchen kitchen. Talagang unexpected talaga, no? Magkapal lang talagang mukha ba? May makukuha talaga, oh. Ang bago. Saktong-sakto to sa mga bata dahil ayaw nila yung malaki ba. Ito, saktong-sakto lang to. Hindi man maliit, hindi rin malaki. Kaya let's go mga kapilingon. Ilog pero sa kasalukuyan ay patuloy pa rin tayo ay maglo-looking for another garbage area. At baka sakali pa rin. <laughs> Baka may mahanap tayo ba? O hunos under the cabinet. Ano under the cabinet? Maloko na si Pilingero. Yun, kumporter sad ang bago pero ang kapal po niya eh. Tapos ito vacuum man siguro to, vacuum nga. <laughs> Naloko ni Pilingero. Ah. Tapos may payong, sana all. Let's go eh.
2,000 years later.
Kung saan, ano lang to ba? Sa tingin ko kasi parang may magandang ano to. Kaya ilagay muna natin yung camera natin dito. Naloko man to eh. Sana hindi to maano na, uy, patay. Hindi to mahulog yung camera natin ba dahil kung mahulog na ako magulol. Masira. Tingnan natin ito mga kapilingon. Hindi ko lang nadala yung gloves ko ba. Naloko man to. Para kasi siyang bag na dito oh. Sayang din kasi pag hindi natin ito tingnan. Maraming tao sa likod ko pero bahala na yan eh. Iwan ko lang makikita, di ba no? Eh, ano lang natin eh. Parang may mga harang-harang. Plastar lang muna natin yung kamera. Baka masira yung kamera natin. Ako, naloko na to. Kailangan hindi masipti itong kamera natin. Ah, ito na mga kapilingon. Naloko na. Naghang yung kamera. Naghang yung ano natin ba? Naghang yung record natin. Recording sa ano natin. Kamera kasi napindot ko. Naku, nahang. Na, ano ko pala, napus. Napus ko pala. Naloko na. Hindi man ako nakadala ng gloves pero may disinfectant na tayo doon. I-disinfect na lang natin yung sarili natin mamaya. Asan ba yung kita ko na matalak ko bag? Sana bag to para hindi malulubos primero pag ano ba. Tanggalin muna natin ito. Isa-isahin muna natin talaga dahil hindi man ito maano. Ah, bag na talaga mga kapilingon na. Sobrang gamit na gamit yung mata natin ba. Nadugyot lang siya. Oh, bag na mga kapilingon. Uy, ang ganda ng bag. Traveling bag. Wow! Traveling bag na may laman. Ang laman niya ay ano? Comforter. Comforter mga kapilingon. Dugyot na comforter. Huwag natin dalhin. Ang comforter ay bag na lang. Bag na oh. Wow, ang bag mga kapilingon. Nadugyot lang siya pero hindi man siya sira. Ito oh.
Ang ganda ng bag ba? Naloko man to. Ito lang ano, hindi man sira ang zipper oh. Ay, magagamit talaga natin to. Bag talaga yung ano natin ngayon mga kapilingon. Bag yung ano natin. Kunin lang natin yung comforter. Hindi natin dalhin itong comforter ay. Ano man, dugyot man to. Ano ba, hindi siya kabaguhan. Ito oh. Itong bag na lang. Itong bag na lang dalhin natin. Hanap pa tayo sa ibang plastic. <laughs> Piniplex pa talaga ang comforter, hindi ko pa natanggal. Dalhin natin ito, sayang din. Inulbot pa natin ito dito. Hindi man sira yung zipper oh. Importante hindi sira yung zipper. Ganyan oh. Dapat wala lang 1 million. <laughs> Hello. Sa yung bag, kung hindi ko pa ginagamit yung budlat kong mata. Nagpisil-pisil lang kasi ako dito. <laughs> Ang dami oh. Ang daming grrr. <laughs> Tapos dito sa box oh, may mga ano, mga bawal yan, mga restricted yan kasi mga donation yan. Kaya hanap pa tayo sa kabila. Pinipislit ko na yan, mga pinipisil ko na yung iba ba. Wala yan. Focus sa cabinet, may nakita tayo ditong kitchenware. Tingnan nyo mga kapilingon oh. I-ano muna natin yung camera. Oh, may kitchenware sa gilid oh. Plaster muna natin yung camera. Kasi ano kasi. <laughs> Naloko man to eh. Yung camera kasi natin, walang proper na stand ba. Ito mga kapilingon oh. Ito oh. Product of Vietnam. Vietnam oh, mga kitchenware oh. Yan ang mga kapilingon oh. Tapos ito pa oh. Ito oh, may flower-flower ba. <laughs> Ang ganda ng ano, ito oh. Oh, di ba? Maganda mga kapilingon. Tapos dito pa oh. Made in Japan. Ah, Thailand ba to? Ano ba to eh? Naloko man to eh. <laughs> Ito pa mga kapilingon oh. Ang dami, hindi ba? Makakadala naman tayo ng kitchenware ngayon. Naloko na, naiwag-iwag yung kamera natin. Nalihok-lihok. Ito, ang bago rin ito. May sticker pa oh, na eh. Hindi natanggalan. Oh, di ba? Asan ka niyan? Tapos, alam, may mga mangkok pa dito mga kapilingon oh. Ang bago ng mga mangkok ba? May mga ano pa, oh, may mga lalagyan, may mga sticker pa nga oh. Sobrang ganda no. Eh, wag na, dalhin natin yan. Eh, dito lang muna sa baba. Ito rin may baso. May mga mug ba? Ang ingay ng ano eh. <laughs> Oh, may mga sticker pa oh. May mga price pa. Yung mga mug. Asan ka yan? Eh, dalhin natin yan eh. Bahalag mabigat ba? Meron pa din dito oh. Ito oh. Ito wag na to kasi may ano may crack. Yeah, dalhin natin yan. Oy, sayang din kasi ito oh. Ito ba, may mga ano pa nakalagay pa dito na mga cover ba? Yeah. Dalhin talaga ito ni may ano. <laughs> May kitchenware at saka mga higaan. Nako, may bag. Nako, sari-sari talaga itong lahat ba. Kumbaga laras noy.
Proceed pa tayo.
A few inches later.
May nakita rin tayong ano, mga kitchenware. Tingnan nyo mga kapilingon. <laughs> Oh. Ala, ano pa naman? Made in Thailand, product of Thailand. Made in Thailand, product of Thailand. Oh, ang ganda oh. May pa-flower-flower pa. Nakaano lang dito no. Tapos dito may mga mangkok. Oh. Asan kanyan? <laughs> May mga ano pa. Ito made in China. Pero ang cute. Oh. <laughs> Nakakatawa talaga. <laughs> Nakakatawa ang buhay basurero ba. May nakikita ka ito. May terno-terno to par oh. <laughs> Dali natin ito. Hindi bali nagmagano. Mukha tayong buang ito ba. Sayang din kasi kinukuha na natin eh. Tinatouch na natin eh. Dalhin natin yan. Ilagay ito dahil laras tayo ba. Wala tayong pinipili. Tapos mabigat man yung kitchenware. Kaya proceed pa tayo sa unahan oy. Hindi bali na at magkabukto tayo nito ngayon. <laughs> Importante maraming nadala. Nakakalingaw o nakakano ba? Nakakano yung buhay ko, nakakatawa. Na parang baliw. <laughs> Parang tayong buang nito. Ah, tawa-tawa lang tayo nito. Naloko na si Pilingero eh. Kaya let's go. Ay, oh, so ba to? Kitchenware. Ay, kitchenware. Lalagyan naman siguro to ng kitchenware. Tingnan nyo mga kapilingon. Ang cute oh. <laughs> Oh. Pwede to lagyan ng mga damit. Ang cute no? Sana all talaga. Tinatapon lang. Tapos mag-ano tayo dito. Try-try tayong silipin natin ba. Baka meron tayong makikita. Ano lang, mga strainer. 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 Naloko na to eh. Kaya let's go. Tingnan yung ilog nila mga kapilingon. Yan na. Ang lakas ng ilog ragasa ngayon ba dahil maulan kasi.
One eternity later.
Kita tayong frying pan. <laughs> Naloko ni Pilingero ay. Tingnan niyo mga kapilingon oh. Oh, di ba? May frying pan at saka may kaldero. Ito mga kapilingon, frying pan. May kaldero din dito mga kapilingon oh. Oh, okay, okay, may takip pa. May takip pa to oh. May takip pa yung frying pan, ang ingay oy. <laughs> May takip ang frying pan, sana all. Oh, ma, dagdag. Eh, hugasan na natin eh para mga taya na kinalawang ba pero dugyot lang to eh dahil basura man ba oh. <laughs> Dugyot lang. Hugas ang katapat nito eh. Kaya ilagay na natin ito sa kubag. Ah, nadagdagan pa, sana all.
Sana all talaga ba? Nadagdagan yung dala natin. Kaya let's go. Naglakad na pala ako kasi ngayon pa uwi. Pero may nadaanan pa tayo, eh di nagdadagan. Ah, sana all Pilingero, ang bigat lalong dinadala natin oy. Hindi na bali mabigat ba. Ang importante nito, nadagdagan. Tapos oh, si Haring Adlaw mga kapilingon, tirik na tirik. Kaya sobrang tuwa ni Pilingero ngayon. Shoutout po kay Ma'am Josephine Cordeta, ang shoutout sa mga taga Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra, ang shoutout sa family ni Ma'am from Cabuyao, Laguna. Ang shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from North Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Heidi Vlogs, ang shoutout to all Tablate family. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso, ang shoutout to all Hunyo and Siso family from Sinunuc, Singkaban, Misamis Occidental. And shoutout din po kay Sir Romel Dominguez watching from Pangasinan. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Rosie Sanchez from Luklukan Sur, San Jose, Panganiban, Camarines Norte. Shoutout din po kay Ma'am Susan Arizapa from Parang Marikina. Shoutout din po kay Ma'am Esther Perez from Batangas. Shoutout din kay Ma'am Victoria Ambalong. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po na aking channel, Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.